Pinuna ni Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando ang report ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU na naimplementa na lahat ng mga nilalaman ng peace agreement. Sa budget deliberations ng Kamara, partikular na tinukoy ni San Fernando na nakasaad sa report ng OPAPRU sa Philippine Development Plan Midterm Update na naipatupad na lahat ng nilalaman ng peace agreement. Sinabi naman ni Representative Mercedes Alvarez Lansang na sponsor ng pondo ng OPAPRU, may mga significant progress at accomplishments anya sa normalization at political track ng peace process. Sa usaping decommissioning naman, pinuna rin ni San Fernando na nakasentro lang sa decommissioning ang gobyerno, pero parang tila wala itong ginagawa sa mga private armed groups. Muli ring naungkat ang naging hakbang ng MILF na huwag munang lumahok sa decommissioning process. Ayon kay San Fernando, malaking hamon ito kung papaano pa maibalik ang tiwala ng MILF sa pakikipag-usap sa gobyerno dahil sa kanilang mga hinaing na tila hindi raw napakikinggan. Tiniyak naman ng OPAPRU na bukas ito sa anumang hakbang para maisakatuparan lahat ng mga nilalaman ng peace process.
Kasi ang goal po natin dito ay magkaroon ng pag-uusap, masaraduhan, matuldukan yung usaping pangkapayapaan with the government of the Republic of the Philippines and the MILF. And yet we are hearing reports. Paano po natin matutugunan itong challenge na 'to?
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.